Hello! Ako si Dyosa Pockoh at narito po ako para magbigay ng beauty tips sa mga estudyante, sa mga batak sa trabaho. Uh, ito po ang tinatawag na power nap. Uh, idlip lang po kayo ng mga five to twenty minutes o mas higit pa ho. Sa tulong po nito, manunumbalik na po ang ating lakas, gayon din ho ang ating ganda. Pwede po kayong umidlip ng ganito. Yan. Para naman ho mas maganda lalo, mas emote, pwede rin ho kayo umidlip ng ganito. Or ganito. O di kaya ho na ganyan. Or marami ho. Depende ho kung saan ho kayo komportable sa pag-idlip ninyo. Napatunayan na ho talaga iyan dahil kita nyo naman ho ako kung gaano kaganda, kung gaano ka-fresh. Dahil ginagawa ko ho talaga ang mag-power nap lagi. Gawin niyo yan at talaga naman siguradong gaganda ang buhay niyo. Bye!